Mga kapamilya at kapuso, isang napakalaking balita ang bumungad sa ating lahat. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng Philippine Television, nagsanib puwersa ang ABSCBN at EV Negatibo 7 para sa isang groundbreaking edition ng Pinoy Big Brother, ang E Celebrity Collab Edition. At higit sa lahat exciting, dalawa sa ating mga paboritong Kapuso stars ang napiling maging hosts. Gabbab natin kung paano natin gustong maging hosts, gabbigan natin. Napakalaking hamon na ito. Simula pagkabata, super fans na ng AGE sina Gabbi at Mavy. Kaya naman nang alukin sila ng oportunidad na maging bahagi ng show, hindi sila makapaniwala. I was offered this job and syempre, nagulat talaga ako. Lahat naman tayo fan ng E. I also watched Eve growing up. The last season watched actually was Alexa's season. Para kay Mavy, isang dream come true ito. At nakakatuwa dahil makakasama niya bilang host ang kanyang kaibigan at dating housemate na si AlexaIlacad. I'm so excited kasi kasama ko si Mavy, at bilang naging housemate before, ibang experience naman ito for me. Kami ni Alexa ang in charge sa official online tambayan ng Magbabasa kami ng comments, reactions ng fans, at gagawin naming healthy space ang discussion ng mga viewers. Ang online tambayan ay isang bagong segment ng AE, kung saan mas interactive ang experience ng mga fans. Pwede kayong magpadala ng inyong thoughts at real-time na babasahin ito nina Mavy at Alexa, pero hindi lang sina Gabbi at Mavy ang magiging hosts ng season na ito. Siyempre, makakasama nila ang mga batikan at veteranong EE hosts na sina BiancaGonzalez, RobiDomingo at MelaiCantiveros. We are very excited to welcome Gabbi and Mavy into the CD family. Alam naming magiging maganda ang takbo ng show with their energy. Mavy, good luck sa online tambayan. Iba ang energy ng mga Geek fans, kaya ready ka na ba? With this powerhouse lineup of hosts, siguradong magiging mas exciting at mas interactive ang EE Celebrity Collab Edition. Wow! Gabbi at Mavy as hosts. This is gonna be epic. #PBCelebrityCollab finally, na pinag-isa ang kapamilya at kapuso. Excited ako kay Gabbi ampersand Mavy. Sobrang excited ako makita kung paano mag-host si Mavy. Talagang hindi na makapaghintay ang fans na makita kung paano magdadala ng saya sina Gabbi at Mavy sa Mga ka-PB fans, handa na ba kayo sa pinaka-exciting na season ng Pinoy Big Brother? Huwag kalimutang subaybayan ang Celebrity Collab Edition at suportahan ang ating bagong hosts na sina GabbiGarcia at Mavy Legaspi. Marami pang pasabog na paparating. Siguraduhin ninyong nakasubscribe kayo sa channel na ito para sa daily updates at exclusive recaps. At syempre, i-hit ang like button at i-share ito sa inyong mga kaibigan. Ako si Host Name at magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode ng EV Celebrity Collab Edition Recap. Hanggang sa muli! Paalam!